No.
Yan.
Oh, yung ko. Ano? Sorry.
Oh! Daming laman, pre. Pre.
Ayun na, ayun na, ayun na.
Angat mo kasi mag...
Ayun na, ayun na. Akit mo, akit mo. Dali, dali, dali.
Oh,
Wow.
Video, video. Angat mo, angat mo, pakita ko ito.
Picturean mo, videoan, pakita mo kay Kuya Iman.
So big.
What the heck? Small. Really small.
Sayang.
All girls. Look at that. Pre, mag... Uy, ah! Yung unang hatak mo, pre, punong-puno. Itong isa, wala. Nakawala sila lahat.
Oh,
Naka-open. Naka-open, oo.
Sana yung inangat ko ito yan, ano, di ba?
Kainan ko muna to. Ano?
Sukat, sukat.
Ang laki! Ang laki! Dali!
Oh. Oho.
Almost, ano, six.
Six and a half. Oh, sobra.
Sobrang six and a half.
Oh.
Laki, guys! Ayan, oh, dali namin, oh.
Yan yung sa T N T, yung binibinta.
Oh. Grabe! Malaki pa sa palad ko, oh. Ayos, ayos! Woohoo! Yes!
Umalis, ihagis kita kasama.
Ito na. Guys, oh. Hindi na, hindi na magkasya sa lagayan.
Sa plastic na.
Hindi na magkasya sa lagayan namin.
Sa plastic na.
Ha?
Sa plastic bag na.
Eh, dyan mo na. Mukhang maswerte yung hatak ko, ah. Yan, babato na naman si Dinsky. Oh, ang layo. Oh.
Biglain mo pag
Hey, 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 hatak, dire-diretso. Dire-diretso. Atras ka ng konti. Yan. Yan, si Chip yung humahatak ngayon. Ah, ito na yung pinakamaswerte.
Kubrada.
Hmm.
Ariya.
Hindi, kubrada yan. Pahatak eh. <laughs> Mukhang may malaki, may may violet-violet ah. Putris, Chip.
Wala.
Ang sis, ang, ang cute ng mga na.
Ihulog natin sa ano.
Maliliit.
Ang cute ng mga huli mo, Chip ah. Nga. Yun. Yun, maganda yung pwesto na yun. Andun yung malalaki.
Ito, magandang ano to. Maganda timbang nito. Sana may malaki. Huwag lang puno.
Mabigat, Gary?
Ang bigat.
Ang bigat?
Bigat, grabe.
Ayan, ganyan. Maganda.
Ang gaan.
<laughs> Ha?
Ay.
Gumaang? Ayun, yun, yun, isa, isa, isa.
Tuloy, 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 tuloy.
Angat mo, angat mo.
Yun yung sa'yo, puno.
Puno-puno, Gary, puno. Ayan na. Ayan, yan, yan. Baka mahulog.
Wala.
Puno-puno ng kuto. <laughs>
Puro kuyaman. Ito pula. Yan, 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 yan.
Yan, yan pula.
Pula.
Ay, makakagat ka niya.
Pasok yan. Red crab yan. Pasok yan. Oh, pwede to, pwede. five inches. Sigurado na to. Ang laki oh. Ang sipit oh. Yun. Nice.
Kelly.
Oh, fuck.
<laughs> Again, again, again. Again, again, again.
Ito, bigyan mo ko.
What's up?
Just like yours, just like yours.
Yeah, that's the same.
Yeah, it's
Yeah.
The same, eh?
bigger.
Yeah.
Yeah.
Oh, giant.
Oh.
Oh.
Babae, lalaki.
That's a freaking big one.
Kahit na lalaki yan, puta.
Look from T N T, man. <laughs> It's familiar in T N T, man.
Yeah.
<laughs> You camera.
Yeah, size, size.
Oh.
Kuchu.
See?
Eight.
Over.
Over. That's about eight, seven and a half.
Eight and a half.
Yeah, about eight inches, almost eight inches. That's a huge one.
Ooh.
Nice.
Oh.
Anong masabi mo?
Grabe, nag-iisa lang to pero sulit.
Bakit ako wala pa nahuhuli? <laughs> Alat ako ngayon, ha?
Pa-picture, pa-picture. Pindutin mo na yung puti, no?
Okay.
Dong.
Pre, pre. Ah.
Ano masabi mo?
Ito ah, ito talaga yung the best.
Yung mga bato mo yan, pre.
Ah, yung mga bato ni Florindo.
Pre, harap mo nga, pre. Harap mo dito. Yan, yung puti.
Oo.
Yan, you know.
Ito mga bato ni Florindo.
Grabe. Laki.
Pablo, lagyan mo sa bulsa mo.
Ako, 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 picture mo. Wag, wag, wag mo, loko.
Akin na, akin na ito.
Mga pinaghirapan namin sa mga hagis ba, hagis.
Hmm. Yo, no.
Ay, ay.
After work, no?
After work, yeah.
You know.
Pulang alimasag na naman to, pula.
Nga?
Atake yung bigla. Ang bigat! Ang laki nito! Ang laki nito, pre!
Sana, sana dong, sana, sana.
Dino, dino, dino! Tingnan mo to.
Pawasil. Sumama yun.
Oh, ang dami. Ang daming laman dong.
Ang dami yan.
Dong, may malaki.
Ayun, may malaki din isa.
Bilis, bilis. Dong, malaki to. Sana pasok.
Oh, yan, yan. Yan, isa, isa.
Dino, oo.
Uh, check it.
Ah, pasok to, pre. Sa kulay pa lang, pre.
<laughs> Dito.
Eh.
Ito, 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 ito.
Uh, nice.
Eh, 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 check, check.
Yung itsura pa lang. Yan dong, yan, yan, yan. Check.
Pasok, pasok!
Ay siya.
Pasok.
Oh.
Pasok.
Ito, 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 din na.
Ang galing mo talaga, pare ko. Ikaw lang pala kailangan dito eh.
Pasok. Pasok.
Pasok. Yeah.
Pasok din.
Dito na, pre.
Good job, good job, good job. Hindi na maisara yan.
Pre, lagyan mo na ng pain na bago, pre.
Balik na.
Oh, wala na. Buto-buto na.
Balik na to. Mayroon pa isa dong. Ayan. Good job, good job. Galing, pre. Huwag kang makipag-away dyan, pre. Talo ka dyan. Zip tie. Ayan guys, yung huli namin. Pinaghati-hatian na namin. Kay Sakol, kay Marlon. Meron na sila. Ito yung sa amin. Hindi na kami nakapag-video ng mga huli kasi sobrang ano na, lamig. Tapos nalubat na yung GoPro ko.
Ang lalaki, pre, grabe.
Oh.
Ito lang ha, ito
Ayan.
Ang lalaki.
lang video nyo.
Yan oh.
Alimango na.
Oh.
Yung iba seven inches yung size. Ayan, uh, swerte. Yung day two ng ano namin, crabbing. Mga swerte.
Ilang piraso yan? Sa dami ba naman yan?
Apat per head eh.
Oo.
Aw, apat per head?
Ayan, yung mga huli namin. <laughs>
Ayan.
Sa Barnett Park.
No, hawakan mo na ito na isa na picturean kita.
Crabbing. Ah.
Dali, pang ano natin, pa.
Hey, play.
Busy pa si Chip sa balbakwa eh.
Ayan o. Woohoo! Ilalaglag na!
Ilalaglag na daw yung crab eh.
Nilaglag na! Buhay pa, ayan, nag-aaway pa sila. Saan yung takip nito, Dong? Hmm.
Oh, pero isang bahay daw yan.
Ayun, oh.
Ayun na, nilaglag na! Stop na na.